Yung pagpapalit ng leader sa Senado, eh, inutil yan, useless, kung ang ipapalit doon sa pangkasalukuyan ay parehas niya na sunod-sunuran sa kagustuhan ng Pangulo ng Bansa.
Sa inyong pananaw, uh, makakabuti ba sa pamamalakad ng Senado at sa interes ng bayan ang posibleng pagpapalit ng Senate President kahit na uh, hindi pa nagsisimula ang uh, bagong Kongreso?
Alam mo, alam po ninyo, yung pagpapalit ng leader sa Senado, eh, inutil yan, useless, kung ang ipapalit doon sa pangkasalukuyan ay parehas niya na sunod-sunuran sa kagustuhan ng Pangulo ng Bansa o ng administrasyon. Kung hindi siya maninindigan sa kung ano lang ang tama at pupunahin niya ang mali, eh useless lahat yung mga reorganization na yan. Ang kailangan natin ng leader sa Senado, and for that matter, a public servant, eh kailangan manindigan sa kung ano ang itinatakda ng batas. Kailangan ganon. Otherwise, eh, paulit-ulit lang ang problema ng bansang ito sa mga iniluluklok natin na ang galaw nila ay batay lamang, hindi lamang sa interes nila, kundi batay sa interes ng mga nakakataas sa kanila at mga may hawak ng mas malaking kapangyarihan o poder.
Uh, thinking po sa kanilang background, Attorney Sal, uh, may preferred po ba kayo na maging possible na maging Senate President kung kayo po ang papipiliin?
Wala, useless nga yan eh. Kaya nga sinasabi ko, kahit na sino, kailangan yung may prinsipyo. Kung wala kang prinsipyo, useless yan kahit na sino sa kanila.
Hmm. Ayun.